Good morning, good morning. Kamatis sa paso. Pero ang dami niyang bunga. Ayan po. Namumutiktik siya. Araw-araw napipitasan pero parami ng parami. Ayan. Hanggang sa itaas. Ayan po, oh, hanggang sa itaas. May isa pang pakwan na nasa itaas. Ayan po. Ang daming bunga talaga ng kamatis na to. Nasa paso lang siya tinanim. Ayan, oh. Dito lang siya tinanim, oh. Yan pa siya. Oh, ang dami pa dito. Isang puno lang ito pero grabe. Grabe ang bunga araw-araw.